So, ayan, ngayon kasama ko ngayon ang maintriga na babae sa buhay ni Mariano. Wow. So, ito ngayon, may chance na tayo para matanong natin si Cindy. At si Cindy ngayon ay nandito na sa ating harapan. Kasama si Mariano G at si Angel. May mga ilang katanungan lang akong itatanong sa'yo, Cindy. Ito na ang unang katanungan. Cindy, bakit ka bumisita sa SY?
Bumisita ako sa SY is because for Mariano.
Ay! Dun agad yon. Pinpoint for Mariano.
For Mariano.
May tubig ba tayo dyan? Parang ako
Angate! Nangangati ako.
hina-high blood eh. <laughs> Hindi lang. Medyo natetense ako.
Kaya yung mga tanong mo kat nakakaba.
Ito, kabahan.
Kailangan to. At hindi ka kailangan kabahan. So, ang pangalawang tanong, paano ka naging close kay Mariano? Paano kayo naging magkaibigan?
A week after, dinuwet ko yung TikTok ni Mariano. Hindi pa kami nagkaroon ng communication or anything na connections. After a week,
After a week.
yeah, nag-message kami sa TikTok and he says thank you for making a TikTok duet with him.
Ah, talaga. Parang kinikilig ka. Parang masaya ang iyong aura ay taray, o diba? So, sino ang unang nag-message sa inyong dalawa?
Mariano.
Ay, napakalandi.
Si Mariano. Ito na ang pangatlong katanungan sa'yo, Cindy. Narinig ng karamihan na tinawag mo si Marianong babe. Ano ang ibig sabihin nito?
Nung una kasi, that's expression only. Kasi kahit naman sa mga friends ko, nagko-call ako ng babe, ganun. And I call him babe. And nabigyan siguro ng, yun, ng meaning.
Ibig mo bang sabihin, ang babe na pagtawag mo kay Mariano ay walang ibig sabihin?
It's just an expression.
Express na pagiging kaibigan.
Yeah.
Eto na. Alam mo namang merong girlfriend si Mariano. Pero bakit mo siya tinawag na babe? Ano sa tingin mo ang status niyong dalawa ni Mariano?
As I've said earlier, it's just an expression.
Oo.
I think there's nothing wrong with that because for me, Mariano is a special friend of mine.
Special friend. Pero inisip mo ba na sa pagtawag mo ng babe ay may masasaktan dahil alam mong may girlfriend si Mariano?
No, because their love is strong. I know it.
Si Mariano ay bakit ka tahimik ngayon? Pwede ko rin ba malaman?
Nakakainis ka, tanong mo.
<laughs> Sorry. Sorry.
Nakakaba din.
<laughs> Sorry naman. So, malinaw naman siguro, narinig niyo naman ang kasagutan ni Cindy sa mga tanong ko. Ito ang susunod na tanong ko para sa'yo. Nirerespeto mo ba ang relasyon ng Margel? Nag-isip. <laughs>
For me, it's no. Because hindi ako nandito ngayon if I respect the relationship.
Ah! Wait, ay, sorry. Ako palang interviewer, ba't ako sumisigaw?
Wait lang.
Oh my God. Pwede mo bang sabihin kung bakit?
As I've said earlier, I'm here for Mariano.
Okay. <laughs> So, okay yan.
Nakakaba.
Okay naman yun. At, meron akong isa pang katanungan para sa'yo. Ano ang plano mo?
Palakpakan. Wala lang. Go. Next question.
Ano ang plano mo sa pagstay mo dito sa SY sa loob ng 2 o 3 araw?
I only need to be with Mariano. That's it.
Talaga? Oh, talaga. So, ang dali, nanginginig ako.
Nangangati ako?
Gusto mo ba maging part ng SY?
No. As I've said earlier, I only need to be here and to be with Mariano.
Oh, grabe.
O, yun na. Yun na.
<laughs> Parang akong nanginginig ah.
Huwag ka ulit eh. Yun na.
<clears throat> Ang susunod mong katanungan, Cindy, ay alam mo namang may girlfriend si Mariano. At sa tingin ko may mali. Paano mo na-express ang iyong emosyon sa harap ni Angel?
I'm just being true to myself. That's it. And wala naman akong balak na agawin si Mariano kay Angel. I'm just being true to myself.
Naging totoo lang daw siya sa kanyang nararamdaman at sa kanyang sarili. Yun. Ikaw naman, Angel, anong nararamdaman mo ngayon?
Sigurado kang tatanungin mo ako ngayon?
Hindi niya po kayang sagutin sa mga panahon ngayon. Ngayong mga oras na to. Okay. Last question! Ito na ang huling katanungan ko para sa iyo, Cindy. So, gusto ko lang ito sagutin mo ng may katotohanan at bukal sa iyong kalooban. May nararamdaman ka ba para kay Mariano?
Yes.
Okay lang naman sa'yo na ilabas natin yung mga isinagot mo.
Kasi, para sa akin, naging totoo lang ako sa sarili ko.
Okay lang naman sa'yo. Mm.
Lang. Kaya, komportable naman ako na, I know I will get many bashers.
Mm. Okay lang naman.
Alam ko na totoo yung sinabi ko.
Oo. Oh my God.
Yes, ikaw.
Ayan.
Yes.
Okay lang. Maraming maraming salamat sa...
Kakate.
Ayan, so sige. Nag-walk out na nga ang isa dahil sa ating mga revelasyon ngayong araw na ito. At, oh my God. Oh my God talaga. <laughs> Oh my. Hindi ko rin inaasahan itong mga kasagutan mo, Cindy. So, ito naman ay talagang bukal sa iyong kalooban at may katotohanan. Ano namang nararamdaman mo sa ginawa kong pag-interview kay Cindy? At sa mga isinagot din ni Mariano dun sa interview.
Siyempre galit. Nagagalit ako. Kasi bakit hindi nirerespeto yung relasyon namin? Tsaka, di ba tayo naman lahat dito, ramdam natin na hindi totoo eh. Hindi totoo yung, alam mo yun, hindi siya totoo. Hindi totoo yung nararamdaman niya kay Mariano. Tsaka nakikita ko nagduduet-duet sila. May narinig ba siya sa akin? Wala naman, di ba? Nung nalaman kong tinawag niyang babe si Mariano, narinig ba siya? Wala rin, di ba?
Mm.
Hindi ko siya nireplyan, hindi ako nangilam kung anong merong friendship daw na may nagaganap sa kanila. Wala. Wala akong ginawa.
Mm.
Hindi ako tumutol sa kanilang dalawa. Kasi ang alam ko, magkaibigan lang talaga, fan lang siya ni Mariano. Tapos ngayon, niyaya siya dito, in-invite siya dito, bigla niya sasabihin na may feeling siya kay Mariano.
Mm.
Ano katarantaduhan yun? Hindi naman siguro ganun kadaling ilang weeks lang. Best friend na daw sila. Pero bang ganun? 2 weeks lang, best friend na? Di ba wala namang ganun? Kakaiba.
Kanina, may gusto akong itanong sa'yo. Bakit mo ni-refuse yung tanong na yun?
Kasi, pag galit ako, wala akong tiwala sa sarili ko eh. Feeling ko, mapapamura ako, may masasabi akong masasaktan ko silang dalawa.
Mm.
Kung totoo man yung nararamdaman nila, hindi ko alam.
So, narinig na nga natin yung sagot ni Cindy at gusto kong malaman yung reaksyon ni Mariano doon sa mga isinagot ni Cindy sa mga katanungan ko. Ano namang masasabi mo, Mariano, na kaya bumisita dito si Cindy sa SY ay para sa'yo?
Siguro ano,
Dami mong alam, kaya ka naman, dadrama ka na naman.
Okay, ano namang masasabi mo? At bakit mo minessage si Cindy?
sa totoo lang,
Dahil ikaw nga ang unang nag-message.
At ano naman pakiramdam mo na tinawag kanyang babe, pero para sa kanya naman daw ay friendly, ano lang naman. Anong pakiramdam mo na babe ang tawag niya sa'yo? Anong masasabi mo na hindi niya daw o nire-respeto ang relasyon niyo ni Angel?
Wala akong nasabi.
Eto, ano namang masasabi mo na may nararamdaman sa'yo, para sa'yo si Cindy? Bakit ka pumayag na tawagin kanyang babe? At ano sa tingin mo ang status niyong dalawa ni Cindy ngayon? So, yun nga guys, at katatapos ko lang silang interviewin at lahat kami as in, lahat ng SY family na nandito, lahat ng nanonood ay na-shock. Talagang sobrang na-shock ako din, na-shock din ako kahit ako yung nagtatanong. Kasi yung mga questions na yun ay hindi alam ni Cindy. So, wala nakakaalam na kahit na sino maliban sa akin dun sa mga tanong na yun. At hindi ko din nasa na ganun yung magiging sagot ni Cindy. Lahat talaga as in kami ng SY family ay na-shock. At bukod pa dun, confused. Medyo confused kami dun sa mga isinagot niya kung ito ba ay talagang totoo o may halong, alam mo na. So, confused din. Very confusing kasi hindi naman din as in talaga nakasama si Cindy ng matagal na panahon. So, yun. Normal lang naman yun na medyo maramdaman namin nako-confused din kami. Pero, hanga naman ako sa kanya na nasagot niya lahat yun ng direct to the point. Kung ano yung gusto niya sabihin is sinagot niya talaga. At nagdadalawang isip din kami kung i-upload ba namin itong interview kasi talagang wala naman sa amin ang nakakaalam kung ano ba yung magiging reaction ni Cindy.